Good morning mga kayayo at uh, sa mga O F W natin yan, good morning, good morning sa inyong lahat. At nandito po ako ngayon sa anong bahay ni Mayor dito sa taas ng bundok. At magbabakod po kami kasi nagiba yung bakod niya nung nakaraang araw. Bakod ng manok. Yan po. Ang lawak niyan. Kumuha lang po ako ng cutter. At sa mga subscriber ko dyan, hello, good morning. Uh, Idol Matansero, Edmond, uh, Madam Labnami, at sa lahat ng mga O F W natin na nagsisikap sa ibang bansa, God bless po sa inyong lahat. Ayan. At sa aking Missus Prixie T V Vlog, good morning Nay. Ingat-ingat po sa iyong pagbibiyahe araw-araw papunta sa iyong trabaho. Ingat-ingat po. At ayan po yung mga bakod. Yan. Puro manok po yan. Yan o. Manok panabong. Yan. Ito po yung babakuran namin. Lagyan namin ng lambat. Ayun, lambat oh. Ayan. Ayan. Nandun sila sa taas. Kalikbila. Naghukay. Ah. So dito lang muna kasi ako'y akyat ng bakod. Aray. Daming nabakod. Eh pa may tumba pa po eh dyan. Yan. Tumba. Yan. Tatayo pa po namin yan. Nandun sa dulo. Yun. Nandun. Yun po mga ginagawa namin ngayon. Yan o. May mga haligi na po yan na kawayan. Ito. Ito kawayan. Yan. Yan po yung nangatumba. Babangon po namin yan. Yan po ay kulungan po ng manok. Yun doon sa kabila po ay kambing. Doon naman po ay manok. Mga panabong. Yan. At uh, doon muna tayo. Si ah, Uwi na. Alas onse treinta y cinco ng tanghali. Ito. Yan po, ang dami po yung babakura namin. Ito po yung bahay ni Mayor doon sa taas. Yan. Makikita niyo po. Yan. Pasensya na po. Medyo magalaw ang aking video, no? At makikita niyo po yung doon. Taal. Taal po yan, mga kayayo. Yun, Taal. Lawa ng Taal. Ayan dyan. May round tower. O sa bubong. Ano, lawak po yun. May pabahay yan. Itong bahay na to, yan, walang tao. Sa ibang bansa. Walang maintain. So dito lang muna.